Hello guys, ituro ko ngayon paggawa ng video gamit ang InShot. Una, pindutin natin ang InShot, tapos ito, new. Maghanap tayong picture o di kaya video. Ilagay natin siya. Tapos, ito, gawa tayo ng blank para maisulat natin dyan kung anong intro natin na sulat o video, pwede natin isingit dyan bago magsimula yung katulad niyan. Gagawa natin yung ito, love triangle ni John. Yung John na kwanto, yung sumikat na YouTuber. Love triangle John versus sino yan? Si Joy. Dalawang Joy yung nakikita natin doon. Yung Joy na yung payat at saka yung maputi. Ilagay natin Joy 1 and Joy 2. Then okay, ganyan na, nakasulat na natin. Then okay. O adjust, pwede natin adjust kung saan natin i-sentro or sa gilid, alam, adjust mo lang. Ganyan. Meron na tayong title, intro. Pang gagawin natin, pagdating natin dito sa picture. Halimbawa, kung ano, depende sa atin kung anong ilagay natin. Pwede ilagay na dito si John, umiiyak. Ilagay natin John, si John. Ilagay natin text. Type mo lang John, o kahit anong ilagay mo dyan na yan, John. Tapos okay na, di ba? I-adjust mo siya hanggang doon matapos yung picture niya. Then ito, si Joy na to, yung maputi. Okay, right text, then adjust mo na. Okay, Joy, Joy 1. Ilagay natin Joy 1. Okay. Tapos i-drag natin yan para, kaso nandito pa nakatapat sa mukha ni John, kailangan ilagay natin yan doon sa picture ni Joy. I-adjust na lang natin, adjust. Yan, hanggang dyan. Tapos baba. Yan. Saan ang depende sa atin kung saan natin ilagay. Dapat ito, si John. Puro picture man ito ni John, pwede natin tanggalin to. Tanggalin na lang muna natin to para mapadali.
Sila lang tatlo ang ilagay natin. Ito. Yan, yun, si isang Joy. O, lagyan din natin ng caption na Joy. Joy 2. Joy 2 na siya. Yan, Joy 2. Ganun pa rin gawin natin sa ginawa natin kanina kay John. I-adjust mo lang, hila, pang diretso. Tapos yan, si Joy na naman yan, na isa. Maputi, ay tanggalin na yan. Okay, tanggal na. Yan. Tapos, ang gagawin natin ulit, i-play natin. Tingnan natin kung okay na ba. Ayan, sana ikaw natin. Ayan, ulit. Ulit natin, ulit, ulit. Ayan, adjust muna natin yung kan guys, yung haba nila. Gaano katagal, yung minutes kung kasi pwede mo dito i-adjust eh, yung kung gaano katagal mag-appear yung isang, kaya 10 seconds. Dapat ito 10 seconds din kay isang Joy. Okay, tapos back, kuha natin, balik natin, i-play. Let's play the edited video. Yan, okay na. Yan, lagyan natin ng kon. Gusto nyo lagyan ng music o background music. Yan, punta lang kayo doon sa kon, symbol ng music, then pili ka ng music. Ayan, ito na gawin natin, i-download pa ito, yung September. Maganda rin ito na kon guys, na tugtog. Hintay natin yan hanggang matapos yung mag-download. Then i-select na natin yan pagkatapos. Yan na yung lalagay natin. Yan, hintayin na lang natin kasi matagal yan eh. Loading pa loading. Download siya. Ayan, malapit na. Ayan. Okay, pwede na siya guys. Pwede mo pindutin yung use. Yan, pasok na. Hanggang sa dulo na yan. Yan. Okay, andyan na yan. Tapos siyempre, ang effect lahat yan, 16. Okay, let's play. I-review muna natin kung paano. Yan. Okay.
Yung si Joy, nandito pa kay John. Dapat matanggal natin yan kung saan, hanggang saan yung ayan, Joy o dyan. Pwede na putulin na lang yan dyan. Then, ulit, ulit. Play natin ulit. Sige daw.